mga kababayan uh, mayong adlaw ini oras tungod kay mayong Panawno. atong isgutan mga kababayan may tungod aning uh, politika nini tabuk karon sa tung vice president nagi kunag sa pina matud pa balita o pati si na Hari muna ka ba mga kababayan malisod na kaayo karon tungod kay dili na pinasikat sa balahod kun dili mina umao na lang ang pag-implementa sa atong panggobyerno muna kamoy magunahuna mga kababayan sa inyong pagpili yung umabot ng eleksyon na unta piliun nato ang tao ng kasaligan o nagatupad sa balaod nagapatuman sa tama sa balaod muna karon ng mga kababayan mga higala tandaan nato huwag tandaan, tandaan ninyo nakita ra gyapon ang magsapir sa maabot kung mamalik kita sa pagpili parang panahon sa pinili ay hilabi na mga kababayan na di nila si Vice President Sara Duterte nga makasuhan yun No? munay plano sa panggobyerno karon munay atong bantayan mga kababayan nadi kita mamalik pagpili ning umaabot nga eleksyon kaya nagplano pang murag dayaon siya magdili dili sa patas dili sa eleksyon napata patas o dili siya. Muro di, na sakto na eleksyon. Muna mga kabayan itong tandaan na dapat mo singkit kita sa social media ng atong hinaing